Ah, mayroon po tayong ah, napakagandang balita. Ah, ito po ay ah, tungkol sa isang estudyante. Ah, A I software na na-detect ah, ng ah, o pwedeng makadetect ng ah, bara sa puso. Inimbento ng ah, grade eleven student dito sa Quezon City. Isang ah, makabago at ah, makabuluhang ah, teknolohiya ang naimbento ng ah, grade eleven student mula sa Quezon City Science High School na may kakayahan na matukoy ang ah, plaque o ah, build-up sa bara o gamit ang artificial intelligence. Ito po nga nasabing ah, naimbento ng ah, batang ah, ah, grade eleven student ng Science High School ay ah, napaka-importante at ah, ito po ay ah, makakatulong sa ating mga kababayan na mayroong kinakaharap o problema sa puso. Kaya ito po nga ating ah, mga estudyante ganito o itong mga Pilipino na ating mga kababayan na ganito na may katangiang ah, ah, makapag-imbento, dapat po ito ay ah, suportahan ng ating ah, gobyerno o ng ah, ika nga itong ah, D O S T o ano pa mang sangay ng ating gobyerno na nangasiwa sa ganitong ah, mga teknolohiya. So muli po tayo magbabalik mga kababayan. Mamaya po ah, tayo po ay muling ah, mag-update sa iba pang mga maiinit na balita. Ako po si Joe Olea. Maraming salamat, Pilipinas.